Sir, ano pong masasabi ninyo dahil nag-viral na po yung post po ninyo sa Facebook uh, ukol rito? Ano ba talaga ang kahulugan po ninyo doon sa post na yon na nag-viral po sa social media?
Opo, actually, yung dito sa post ko, wala naman akong masamang ibig sabihin dito. No? Ang uh, pinopoint ko lang dito is yung sinabi ko dito na lesson learned, kahit na maputi na ang buhok o ubanin na tayo, ay matuto tayong rumespeto sa ating mga kapulisan. At uh, mahirap talaga kalaban yung pagtitimpi at pagpapasensya. Alam niyo, sa totoo lang kasi, kaya ako nag-come up sa ganitong klase ng uh, pagpo-post dito kasi napanood ko yung video, ano? Ilang beses kong pinapanood yung video. Eh, nung unang beses ko nga napanood yung video, napamura pa nga ako doon at nung binaril nga nung uh, uh, pulis doon yung matanda, tsaka sinunod yung uh, uh, lalaki doon. And nung inulit ko yung video, doon ko na siya parang na nagets na yung ano yung uh, istorya nung sa video na yon. And doon ko nga na nakita na uh, hindi sana matitrigger kumbaga yung ano ng pulis doon kung dahil sa kawalang respeto na rin yung, yung ano doon, yung matanda kumbaga. Pero hindi ko hindi ko sinasabi na na o kinakampi ano na tama yung ginawa ng pulis. Mali yung ginawa ng pulis doon sa pagpatay. Maling-mali talaga doon. Eh, ang pinopoint out ko lang naman dito is yung sabi ko, sana kahit na uh, may edad na yung isang tao, eh dapat talaga magkaroon pa rin siya ng respeto sa ating mga kapulisan. Kasi yan na ngayon ang parang nawawala na sa atin ngayon, no, yung pagrerespeto natin sa ating mga kapulisan. And ganoon na kumbaga kadali yung ating uh, panghuhusga sa mga kapulisan natin. Kaya siguro na-trigger na rin yung pulis doon. And yung sinabi ko dito na mahirap kalaban yung pagtitimpi at pagpapasensya, eh talagang totoo po yun. Kahit sino po na mabait na tao, at talagang pag natitrigger talaga, nawawala talaga yung, yung sarili niya sa pagtitimpi at pagpapasensya. And uh, yun lang, dahil na siyempre akala ng mga tao na nakakabasa dito, eh, kinakampihan ko yung ano ng pulis. Ay hindi ho. Kinokondemn ko yung ginawa ng pulis na pagpatay doon. Maling-mali ho yung ginawa ng pulis na pagpatay doon. Ang pinopoint out ko lang naman ho dito, eh sana ho, kumbaga kahit na ano man ang estado natin sa buhay, matanda, bata, nasa tamang edad, eh dapat ho magkaroon pa rin tayo ng respeto sa ating mga kapulisan. Tama ho yung sinasabi nila eh, yung mga iba ho nagsasabi na ang, ang respeto daw ay hindi ho yan na kusang hinihingi, kumbaga, kumbaga in-earn daw yan. So, sabi tama naman kasi sabi nga ng isang mataas na opisyal din eh, respect begets respect. So, yun po ang ibig kong sabihin doon. Kaya po naisip ko itong uh, ganitong uh, post ko. And eh, hindi ko naman po akalain na tatanggapin yung ng, ng negative ito ng social media. No?
Pero ang point ko dito is wala ho akong masamang pinapayaw dito sa aking uh, pinost dito. Ang, ang pinopoint out ko lang is yung dapat magkaroon ho tayo ng uh, respeto sa bawat isa. Kasi kaming mga pulis ho, eh, tao lang din ho kami. Hindi kami robot at uh, meron din kaming mga damdamin na nasasaktan din. So, yun lang naman po ang ano ko dito. And uh, suffer the consequences nga, ika nga. So, uh, tinanggap ng no, social media ito na negative. So, wala ho tayong magagawa. Pero ang, ang akin lang naman ho dito, uh, hindi ho, uh, hindi ho negative ang pinopoint out ko dito.
Ah, sir, ah, the post ah, has been deleted po ano, kaninang umaga.
Apo, pero uh, dinelete ko na po yon nung kaninang uh, umaga pa po. Kasi nung sabi nag-viral na nga, tinignan ko yung mga negative comments. So, dinelete ko na po yun. And uh, tumawag nga din po yung aming uh, provincial director at uh, kinakall yung attention ko at uh, tinatanong ko ano yung tungkol dito sa pinost ko na ito. So, pinaliwanag ko rin sa aming provincial director na ang nilagay ko lang naman ho dito eh yung uh, post ko na sabi kong uh, uh, kawalan ng respeto kasi sa ating mga kapulisan.
So bali po sir, pinapasagot po ngayon ah, po kayo ngayon ng Provincial Command.
Opo, opo. Bali, meron ako natanggap dito na explanation at uh, pinapasagot po ako dito regarding ho sa pinost ko kaninang umaga. Yan na, uh, kasi ho, viral na ho ito eh.
Ah, so handa po kayong sagutin ito at ah, ah, ang ah, ukol po dito sa sa issue na po ito, sir.
Opo, kaya ko pong sagutin ito at uh, ako malinis po ang konsensya ko dito na hindi ko po hindi ko po sinisisi dito yung yung uh, matanda kung bakit siya binaril. Ang point ko dito is yung yung kawalan ng respeto sa buong istorya ng video na yun. Yun lang naman po ang pinapoint out ko dito.
Sir, sakali man po ah, kayo nasa sitwasyon noong ah, pulis, ano po ang gagawin niyo sakali po na mangyari po yun sa inyo, sir?
Actually, sa akin, wala hindi sa fifteen years kong uh, serbisyo, hindi pa ako nangyari sa akin yan. At uh, alam ko naman ako sa sarili ko. Uh, yung mga taong nag-judge sa akin na kung ano yung sinasabi nila sa akin, uh, karapatan naman nila yun, uh, mag, mag uh, comment sila ng gano'n. Ako, alam ko ang sarili ko and uh, umabot ako sa ganitong taon ng pagseserbisyo ko na ako po eh, may maximum tolerance talaga ako pagdating sa ganitong mga ano.
Opo. So sir, ano po masasabi po ninyo doon sa mga negative comments sa social media at saka yung iba po na iba rin yung interpretasyon po ukol doon sa yung post?
Sa, sa akin, no, normal lang naman yan. At uh, social media yan eh. Sanay na tayo dyan. Hindi na tayo bago sa issue sa social media. Marami na tayo nababasa. Ako, since two thousand eight pa ako gumagamit ng Facebook. So, alam ko na ang kalakaran sa, sa social media. Ang mga tao, hindi mo talaga mapiplease yan. No? Uh, kung ano yung kanilang comment doon sa aking pinost, karapatan ho nila yon. Eh, sariling opinion din ho nila yon. Ako naman, uh, kung Tatanggapin ko kung ano yung mga pinost nila kasi ako, ako naman din ang nag-post nito eh. So, ang sa akin lang, kung ano man ho yung kanilang uh, comment doon, positive or negative, pabor sa akin or uh, hindi pabor sa akin, karapatan ho nila yon at uh, social media ho yan.